Oh my God, ang kirara ko na! Ang itim-itim ko na. Mag-ano kami, mag last sunset.
How masculine do I look with this?
Oh, wow, masculine. <laughs> Pink na pink pa yung lagayan. So last sunset we having here in Zambales. The place called, anong Club Monet? Grabe itim ko, oh. I love it. I like it. I like it, I like it, I like it. The color of my armpit. Ay, ang itim rin pala, oh. <laughs> Sa Betty. Sunburn yung kilikili kong pangit. Oh, ayan. Ayan. Sige na. Hello. Ay, itim ko. Ayan. Ayan. So, ayun na nga. Last sunset we're having here in Zambales. Oh, mag-alas 5 na. So, para walang traffic mamaya pauwi. Kasi I'm pretty sure lahat nagsiuwian na kanina. So kami, mamayang gabi pa. Magdi-dinner pa daw kami somewhere else. Parang gusto kami nang uminom, gang, ng ano, gang? Iced coffee, yung Starbucks, yung Frappuccino. Lahat na lang. <laughs> Ay, Diyos ko. Sige, bye!